Mga bossing, pagmasdan natin yan si tatay. Yan, yan. Yang si tatay na nakasombrero na nakaitim na long sleeve. Pagmasdan nyo. Matigas ang mukha niya, magmomodus yan dito sa may tindahan namin. Bibili ng calamares at palamig. Tapos wala naman iabot na bayad, pero manghihingi pa ng sukli. Ganun katigas mukha niya, busog na, may sukli pa gusto. Tignan mo kung gaano ka, ka- katigas yung panga, oh. Pag ngumunguya, oh. Parang hirap na hirap na rin siyang nguyain yung pagkain. Mapapansin mo yung tao namin, ayan, pumunta ron sa mama ko para ipa-review yung C C T V at ma-check yung C C T V kung nagbayad ba talaga siya. At ayan na nga si mama. Andyan na, lumapit na sa tindahan para ma-review yung C C T V at mapakita sa kanya kung nagbayad ba talaga siya o hindi. Kaso ito lang ginawa niya. Nung alam niyang malapit na siyang mabuking, talagang chinek muna niya talaga kung gumagana yung C C T V namin eh. Eh kaso nung nakita niyang ano na, malapit na ma-review yung C C T V na hindi talaga siya nagbayad. Ang sab-, ang sabi na lang niya, nagmamadali siya. Kaya inyo na yung sukli na yan, okay na yun, gumanon pang kapal ng mukha. Pasalamat ka, mabait yung nanay ko at hinayaan ka lang umalis. Dahil kung iba yan, baka busog ka na, bugbog ka pa.